You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. You be like heaven to touch. I wanna hold you so much. At long last, love has arrived, and I thank God I'm alive. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. Pardon the way that I say, there's nothing else to compare. The sight of you leaves me weak. There are no words left to speak. But if you feel like I feel, please let me know that it's real. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. I love you, baby, and if it's quite alright, I need you, baby, to warm my lonely nights. I love you, baby. Trust in me when I say, oh, pretty baby, don't bring me down, I pray, oh, pretty baby. Now that I found you, stay and let me love you, baby. Let me love you.
Eto na ang gagamot sa nananakit niyong bulsa, ang Peraphy Angels, Maine and Miles, kasama ang Master Perapist, Bossing Vic Sotto!
I love you, baby, and if it's quite alright, I need you, baby, to all those lonely nights. I love you, baby. Trust in me when I say, oh, pretty baby,
Every down I pray, oh, pretty baby, I pound you stay.
Let me love you, baby. Let me love you. Yeah!
May nagbo-ballroom dun. <laughs> Okay. O, paano? Ingat tayo.
Thank you, Dabarkads. Ay, Bossing Peraphy! Peraphy!
Ay, dadagdagan natin ang budget ng Team Studio dito sa Peraphy.
Eto na, handa na bang manalo ang mga Dabarkads sa kaliwa?
Ay!
Oh, baka naman ang mga Dabarkads sa kanan!
Ay!
Pipiyok-piyok pa!
Baka naman, mga Dabarkads sa gitna! Yun! Grabe yung energy ng mga Dabarkads, bossing.
Uy, wag po magtulakan!
Sobra. Kalma lang po.
Ito na. Bunot tayo, bunot, bunot.
Ang seswertehin yung may pinakamataas na energy! Good luck, Team Studio!
May number five.
What? Five. Sino may may number five?
Wala. Ito, ito, ito. Five, oh. Five. At may number four.
Four and five. Sino may number four and five?
One four five, bossing!
One, four, five, bossing.
One four five!
One, four, five. Asan?
Mami, one, four, five!
One, four, five. Naku, walang one, four, five lang.
Nalungkot yung mukha eh.
Hello po, bossing! Magandang tanghali.
Si one, four, five. Akin na to.
forty-five.
Nervous po.
Okay lang yan. Kalma, mami.
Class of nineteen eighty-five.
Sumulong po ako po.
Ano pong, uh,
Ano, high school graduate po ako ng Sumulong.
anong eskwelahan yan?
Juan Sumulong Memorial Junior College po, bossing.
Juan Sumulong.
One sumulong.
Taytay po, Taytay.
Sa Taytay. Oh, may mga,
Ah, B F F po.
mga team Taytay. Salamat. Ano pangalan mo?
B F F.
Josephine Matic po from Taytay.
Josephine?
Matic.
Wala matik din.
Ma...
Matik!
Matic!
Ha?
Matic.
Di ba? Matik, bossing, parang yung last week.
Matic po.
Matik?
Opo, M A T I C po.
Hala! Bossing yung last week, matik din yun.
Parang, <laughs>
Nakakilabot.
Napanood ko na to.
parang uh, nilulusob na tayo ng mga matik, ha?
Woo! Kalma lang, mami. Hinga, hinga.
Awa.
Yan.
May asawa?
Meron, bossing. Dalawa anak, apat ang apo.
Oh, ano trabaho ng asawa?
Complete.
Ang uncle, ay, uncle electrician po, kaka barbero.
Aba, electrician tsaka barbero.
Opo, bossing. Nag, wala po, ano, nag, nag, ano lang po, nagtumutulong po ako sa anak ko, nag, nanahi po siya, tapos trimmer po ako.
Ikaw eh, may hanap buhay ka? Wala.
Nagtitrim po.
Trimmer.
Opo.
Trimmer.
Oo, yung mga anak mo eh, may mga asawa na.
Yung pong panganay, yung pong bunso, may trabaho po.
Yung sunod, trabaho. Very good.
<laughs> Opo.
Okay. Sige.
Daming B F Fs, oh.
Nervous?
Halika na.
Yes, bossing.
Pera-pera tayo. Pera-pera natin yan.
<laughs> Dito po tayo.
<laughs> Josephine, pataas at pababa lang ha.
Apa.
Singing Queen and cut the cards.
Ano gusto mong ayos dyan? Ano gusto mo nasa ilalim? Pakwan, saging o mangga?
Pakwan, bossing, pakwan.
Pakwan. Okay. Ano gusto mo ipatong sa pakwan?
Pakwan.
Ano gusto mo ipatong?
Um, saging.
Saging o mangga? Saging. Okay. Ayos. Eh, para sa unang card mo, Singing Queens.
Aba.
Ay, taray.
Behind the back.
Oo.
<laughs>
<laughs> Para sa unang card mo, pili ka ng Singing Queen. Nandiyan si uh, Singing Queen Eunice.
Ay.
Aba.
Uh-huh.
Ay, ganun nga. Oo.
Suplada, oo. Nandiyan rin si Jean.
Oh, no.
Mm-hmm.
Si Sam.
Eh.
<laughs> And si Casey.
Oh.
Ayun.
Oy.
Ayun.
Singing Queen Casey.
Ay, agad-agad.
Singing Queen Casey.
Agad.
Yes, bossing.
Crab walk.
Tong pakitong kitong
Alimango sa dagat, masakit pag nangagat.
sa masakit pag ngagat. Aw!
Kung si Eunice ang pinili mo, ito sana ang card mo. Tingnan natin.
Nako.
Aba!
Aba, kaya
Ay, ganun naman pala
Sandali.
pala
yun.
Ganun pala
Oo.
nakatalikod.
yun.
Ganun naman pala, four bananas.
Taray! Kung si uh, Jean naman, ito sana ang first card mo.
Ay!
Ay!
Ganda, ganda, twelve.
Wow! Sayang naman.
Twelve watermelons.
At kung si Sam ang napili mo, ito sana ang first card.
Naka. Whoa.
Uy!
Uy, aba.
Mas maganda nakatalikod eh.
Five.
May tingin-tingin pa.
Charing.
Something talaga eh. Ang pinili mo ay si Casey. Tignan natin ang first card ni Josephine.
Ay!
Hey!
Naku, gitna!
Oh, gitnang gitna.
Eight pineapple.
Ang ganda niyan.
<laughs> Kaya mo yan, ate.
one to thirteen yan, ha? Paalala ko lang sa'yo, Josephine. Ang card mo ay eight, pineapple. Simulan natin sa five thousand ang iyong Peraphy.
Yun!
Ano sa tingin mo ang susunod na card? Pataas o pababa?
Pakiramdaman niyo, Mommy Josephine. Eight pineapples. Gitnang gitna.
Pataas! Pataas!
Sigurado ka.
Sigurado, bossing!
Pataas daw.
Tingnan natin. Pataas nga ba yan, Ann?
Bata. Ay, ayun na nga.
Six mangoes.
Pababa.
Okay. Sige, salamat po. Ingat po kayo sa pag-uwi, ha?
Salamat po. Babawi, babawi.
Ah, babawi, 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 babawi.
Babawi.
Okay. Bawi ka rito, six mangoes. Ulitin natin ang five thousand. Ano ang susunod? Pataas o pababa?
B F Fs.
Pataas! Bossing! Pataas!
Pataas daw. Pataas na kaya yan, Ann? Patingin.
Pataas!
Oh!
Yo!
Seven.
Tama.
Bananas. Muntik na.
Meron ka ng five thousand. nineteen eighty-five high school.
Opo, bossing.
Tapos kayo, mga magkakaklase kayo.
Hindi po.
Ah, ilan?
Mga senior po kasi yung iba dyan.
Ha?
Senior na po yung iba. Mga senior na po sila. Mga kapitbahay po.
Ah, kapitbahay.
Opo.
Halo-halo na.
Akala ko naman na... Uh...
Hindi po.
Mm, seven bananas. Another five thousand. Ano sa tingin mo, Josephine, ang next card? Pataas o pababa?
<laughs> Pataas!
Pag-isipan. Ay, pataas.
Pataas! Pataas!
Okay ba sa inyo?
B F Fs, okay, pataas? Pataas lahat.
Pataas.
Sigurado ka. Kanina, tinanong kita.
Nako.
Bossing, okay na po. Pataas.
Pataas talaga. Pataas daw.
Nako!
Ayun na nga sinasabi ko eh.
Wala pa, bossing.
Kaya tinanong ko eh.
Bossing.
Ay! Ay, naku, nalak na.
Pataas kaya, sige Queen Anne. Patingin.
Pataas. Ate Josephine! Anong nangyayari?
Ate!
Okay lang, bossing.
Pangalawa na yan.
Oo. Oo, oo. Inisisi nyo. Kamali na nga yung tao eh.
Ay.
Bawi, bawi, bawi.
Babawi yan, bossing. Ito na yun talaga.
Babawi po, bossing. Babawi po.
Pataas.
Ulitin natin, five thousand. Four mangoes.
Apat na mangga. Ano sa tingin mo, Josephine, ang susunod na card?
Pataas!
Pataas o pababa?
Pataas!
Ano raw?
Pataas! Bossing! Pataas!
Pataas talaga, bossing.
Pat pataas daw.
Taas, bossing.
Pataas!
Makabawi kaya si Josephine. Pataas ba yan? And patingin.
Pataas! Ayan na!
Iyon!
Very good.
Pinyapol.
Nakabawi!
Meron ka ng ten thousand pesos. At kapag tama ka dito sa last card, tataas ang pera mo, magiging twenty thousand pesos. Pero pag nagkamali ka, kalahati lang ang uh, maiuwi mo sa Taytay, five thousand. Ang card mo ay ten, pineapple. Ano sa tingin mo ang next card? Pataas o pababa?
Pababa!
Pababa, sabi ni Josephine. Ang swerte mo kaya ay pababa o pataas? Singing Queens, pasok. Sino Singing Queen na sa tingin mo ang may hawak na card na pababa? Hawak kaya ni Singing Queen Eunice?
Isayaw mo ako sa gitna ng ulan, mahal ko. Kapalit man dito'y buhay ko, gagawin ang lahat para sa'yo. Alam kong mahal mo na rin ako.
Ah, pakinggan naman natin si Singing Queen Jean.
Nais ko'y muli kang magbalik sa piling ko. Tanging ikaw pa rin ang hanap ng puso at aking damdamin.
Me.
Ito si Jim, parating iniiwan na, no?
Ah,
Malungkot palagi.
okay lang yun, sis.
Oo.
Ito naman po, apakadaming energy, bossing. Si Singing Queen, Sam.
Hoy! Aba!
Oh!
Ha!
I'm so excited, and I just can't hide it.
Ay, grabe, excited talaga.
Woo! I'm about to lose control, and I think I like it. Yeah! I'm so excited, woo! And I just can't hide it. Woo! I know, I know, I know, I know, I know, I want you, I want you.
Excited talaga.
Diba, bossing? Sabi sa'yo
Excited.
Grabe naman ang excitement na yan.
eh.
Eto, dito naman tayo kay Singing Queen, K Z.
Nako.
Then there was this music of wonderful roses. They tell me in sweet, fragrant meadows of dawn. And you, there was love all around, but I never heard it singing. No one ever heard it at all till there was you. Till there was you.
Yung isa, excited.
Yung ano.
Ito naman, antok-antok lang. Ganun.
Chill lang. Chill, chill lang, boss.
Chill, chill lang. Okay. Sino pipiliin mo, Josephine?
Singing Queen Sam po.
Aba.
Si Sam.
Sam!
Sam talaga eh.
Excited kasi, bossing.
Sam Carbo.
Tong pakitong pitong alimango sa dagat, masakit pag nangagat.
Kung si Casey pinili mo, ito sana ang card mo. Hinahanap niya ay pababa.
Pababa.
Babang baba.
Yung leather.
Sayang, oh.
Yung leather dapat pinili.
Sayang.
Sobrang baba, oh. Kung si G naman ay binalikan na. <laughs> Ito sana ang card mo. Pababa rin ba yan? Ako naman, ano ba yan?
Pababa din.
Pababa rin.
Naku, sayang yun. Opo.
Dalawa na lang ang natitira yung pinili mo si Sam at si Eunice. Kung gusto mong mag-switch, pwede pa. Kung gusto mong magpalit, pwede pa.
Stay na po kay Queen, Singing Queen Sam.
Naku.
Stay.
Sigurado ka.
Yes, bossing.
Hindi na pinag-isipan.
Eh.
Okay.
Okay na, okay na.
Eunice, ano yung card na hawak mo?
Uy! Buti na lang.
Talo sana.
Sayang.
Buti na lang.
Hindi, sayang kung nagpalit siya.
Ah, Sayang po talaga.
Oo.
Oo naman.
Lot, lot.
Eh, nagbubuyo ng palit to, no?
Oo nga. Josephine, ano, kumusta yung restaurant nyo?
Yes, bossing. Ah,
Hindi kanya yun, bossing.
Ah, wala na ba naman?
Mali.
Meron. Marami ba kayong mga matik? Ma- Malaki pamilya niyong matik?
Bulacan po kasi, Bulacan po. Sa Bulacan po, yung, sa, yung husband ko. Sa Bulacan po siya.
Ah, sa husband mo yung matik?
Opo, yung matik po. Lopez po ako nung dalaga.
Ano?
Lopez.
Lopez.
Opo.
Oh. Okay. For twenty thousand or five thousand, ang hinahanap ni Josephine ay pababa sa ten pineapple. Pababa ba yan? Singing Queen Sam, card reveal.
Thank you!
Congratulations!
Thank you.
Panalo ka ng twenty thousand pesos!
Thank you, T V J!
Congratulations, Ate Josephine.
Thank you sa Eat Bulaga! Flower Gods, thank you! Ah, pwede mo mate, bossing?
Sige, bate.
Pwede ba, bossing?
Ah, binabati ko yung apat kong apo para sa inyo to.
Yay!
Shout out, shout out. Congratulations po, Ate Josephine. At mga da-
Thank you, thank you po, bossing. Thank you.
At
Miles, Meng, thank you.
you're welcome po, Ate Josephine.